Hello guys! Welcome back to my channel. Sa vlog po na to ay magbabasa po ako ng sulat. Sulat ng magulang para sa kanyang anak. Pakinggan po natin ang mensahe.
Mahal kong anak, sa aking pagtanda, unawain mo sana ako at pagpasensyaan kapag dala ng kalabuan ng mga mata ay nakabasag ako ng pinggan o nakatapon ng sabaw sa apagkainan. Huwag mo sana akong kagagalitan. Maramdamin ang isang matanda. Naaawa ako sa sarili ko tuwing sisigawan mo. Kapag mahina na ang tenga ko at hindi maintindihan ang mga sinasabi mo, huwag mo sana akong sabihan ng bingi. Pakiulit na lang ang sinasabi mo o pakisulat na lang. Pasensya ka na talaga, anak. Matanda na talaga ako. Kapag mahina ang tuhod ko, pagtiyagaan mo sana akong tulungan tumayo. Katulad ng pag-aalalay ko sa iyo noong nag-aaral ka pa lamang lumakad. Pagpasensyaan mo sana ako kung ako man ay nagiging makulit at paulit-ulit na parang sirang plaka. Basta, pakinggan mo na lang ako. Huwag mo sana ako pagtatawanan o pagsasawaang pakinggan. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, kapag gusto mo ng lobo, paulit-ulit mo yung sasabihin. Maghapon kang mangungulit hanggang hindi mo nakukuha ang gusto mo. Pinagtiyagaan ko ang kakulitan mo, anak. Pagpasensyaan mo na rin sana ang aking amoy. Amoy matanda, amoy lupa. Huwag mo sana akong pipilitin maligo. Mahina na ang katawan ko. Madaling magkasakit kapag nalamigan. Huwag mo sana akong pandirian. Natatandaan mo noong bata ka pa, pinagtiyagaan kitang habulin sa ilalim ng kama kapag ayaw mong maligo.
Pagpasensyaan mo sana kung madalas ako'y masungit. Dala na marahil ito ng katandaan. Pagtanda mo, maiintindihan mo rin ako. Kapag may konti kang panahon, magkwentuhan naman tayo. Kahit sandali lang. Inip na ako sa bahay. Maghapong nag-iisa. Walang kausap. Alam kong busy ka sa trabaho, subalit nais kong malaman mo na sabik na akong magkakwentuhan ka. Kahit alam ko hindi ka interesado sa mga kwento ko. Natatandaan mo, anak, noong bata ka pa, pinagtiyagaan kong intindihin ang pautal-utal mong kwento tungkol sa iyong laruan. At kapag dumating ang sandali na ako'y magkasakit at maratay sa banig ng karamdaman, huwag mo sana akong pagsawaang alagaan. Pagpasensyaan mo na sana kung ako man ay maihi o madumi sa higaan. Pagtiyagaan mo sana akong alagaan hanggang sa mga huling sandali ng aking buhay. Tutal, hindi naman ako magtatagal. Kapag dumating ang sandali ng aking pagpanaw, hawakan mo sana ang aking mga kamay at bigyan ng lakas ng loob na harapin ang kamatayan. At huwag kang mag-alala bago ko ipikit ang aking mga mata. Ipapanalangin ko sa Ama na pagpalain ka sana dahil naging mapagmahal ka sa iyong ama at ina.